Tama kasi yung gagawin ng basic na tricks. Yung anim na bola nasa butas. Sa butas.
Ah.
Yung pato kailangan hindi babanda. Ha?
No?
Okay, try natin.
Na. Ay, hirap hirap ako nung nag-rotation ako.
Isa.
Hindi, may tips na.
Dalawa.
Mamaya po George, meron trick shot.
Ayaw pa niya. Binabati ka ng maaga.
Wala, tumama.
Hindi na pupunta ako dito, hindi ako eh.
Tatlo. Uy!
Ha?
Uy!
Kaya sabi ko, hindi naman ako pupunta ako dito si Army naman.
Halika na Danilo, parang...
Siyete na po dos.
Parang nalulungkot ka eh.
Ah, sige, sige. Parang malaro ka lang.
Parang mabait na.
Eh.
Ano ba yung tao ni Danilo?
Subok lang. Ako eh, subok lang ako. Eh, alam mo naman, puro subo ako. Dahil puro durog.
Yan na Brad, ayos na, ayos na kanto.
Di ba sa labas yung ano? Tao ni Mang Dan? Wala no?
Eh, banda na yan.
Wow, ganito kailan di pa ba tatakbo yung ano, di ba banda?
Last ball yan.
Hindi na babanda yan.
Okay na.